Oh. Oh, sir. Anong nangyari? Ba't nagtutulak ka?
Woo! Grabe naman yung net! Ayaw mandar eh. Itulak ko na lang. Kaya bang gawin to? Kaya bang gawin to? Nasagasaan kasi ng motor yung susi ko eh.
Oo naman. Kayang-kaya, basic lang yan. Eto. Oh. Ayan oh. Oh. Tapos, A-N-S-L. Oh, Ansel. Alright.
Ano nangyari? Bakit nabaliktad yung sitwasyon?
Meanwhile.
Maraming kaalaman at gumagawa ng mula sa puso. Suportado ng mga kaibigan niyang mga solido at tunay na nasa likod nito. Mula sa pagtuturo sa mekaniko hanggang sa pagkayos ng mga motorsiklo, tapat at hindi pinagdadamot ang kaalaman na taglay ni Aaron Mekaniko.
Testing.
So on. Tutok kami yung dashboard. Ganito. Hindi ka na yata marunong umakyat. Bata, bata, bata. Baka malaglag ka, bata. Tulak tayo na dyan eh. <laughs> Baka mo dashboard. On natin. Tingnan natin kung may error. Alright. Ma'am, may IEC.
IESC.
Idle yan. Ah, start.
Yun.
Alright.
Alright. Alright.
Tapos.
Alright.
Yun, oh. Okay.
Tingnan natin kung andan yung max RPM. Ano saan?
Yun, oh.
Alright.
Alright.
Road test mo sa ano? Road test na to.
Galing naman ng Ansel. Napaandar kaagad yung sasakyan. Grabe, it's really amazing.